Men! <laughs> Sobrang solid na mga nakikita namin dito. Sana nakikita nyo rin na ayos dyan, ha. Napakaganda. Awesome! Ay, ang ganda dito, min. <laughs> Ang ganda! Yo, Mamen! Magandang araw sa inyo. Kamusta kayong lahat? Siyempre, ngayon ay may panibagong adventure tayong gagawin dito sa Nueva Vizcaya. At sa araw na to ay hindi tayo nag-iisa dahil kasama natin si Hana, yung anak ng pinagtutuluyan namin ni Kuya. Ngayong araw ay hindi pa namin alam kung saan kami pupuntang dalawa. Pero bahala na, basta mag-ikot-ikot na lang tayo at igagala namin kayo dito.
So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.
Ganda. Medyo malapit na tayo sa mga kabundukan ng Quezon. Minsan okay din yung ganito eh, yung wala kang destinasyon. Yung okay lang sa'yo kung saan ka dalhin ng tadhana, kung saang lugar ka mapadpad. Okay din minsan yung ganito, hayaan mo lang hanggat may gasolina, go lang. Pero siyempre, doon pa rin tayo sa safe tayo dahil may kasama tayong babae. Kung si Mamen lang ay walang problema kung saan ako mapadpad. Siyempre ay ingatan pa rin natin si Hana. Ito yung masarap sa Quezon kasi medyo malamig yung klima dito kumpara doon sa Solano. Dito ay paakyat kasi yung lugar, saka mas mataas nga siguro kaya ganito. Saka malalapit yung mga kabundukan dito sa bayan ng Quezon.
Banking, banking. Woo! Ganda talaga ng daan dito sa Quezon, mamen. Isa to sa paboritong lugar dito sa Nueva Vizcaya. Dahil nandito yung mga falls na mga hindi pa talaga nadidiskubre at mga wala pa talaga sa mapa. At yun ang mga gusto naming tuntunin dito sa mga susunod na panahon. Woo! <laughs> Ay kalapate, alas tres na mahigit ng hapon at nandito pa rin tayo sa ating biyahe. Napakaganda talaga ng mga kabundukan dito, men. Sana isang araw ay maakyat natin yung mga nandito rin. Tapos maghanap ulit tayo ng pwedeng maging campsite para dumami yung mga pasyalan natin dito, di ba? Ayun na, nararamdaman ko na yung lamig dito sa Quezon. Paakyat na tayo ng paakyat ng bundok kasi ngayon, saka mapuno nga dito. Welcome to Ronruno. <laughs> Woohoo! Ayan na, malamig na malamig na dito ah. Sarap. <laughs> Okay ka lang ba? Yeah! Dapat maging okay ka lahat. Mag-akyat tayo ng bundok ngayon dito. <laughs> Dito sa lugar na to, napunta ka na.
Opo.
Dito mismo dati pa.
Opo.
Ang ganda oh.
Papuntang Kasibu.
Papuntang ano?
Kasibu.
Kasibu.
Opo.
Ano ba makikita natin doon sa Kasibu?
Yung bundok. Punta na namin.
Ah. Ah, pwede. Subukan natin kung hanggang saan kakayanin.
Opo.
Doon tayo mag-spot ngayon. Pero diretso lang naman to.
Opo.
Okay, let's go! Ganda, yan yung bundok sa harap namin oh.
Don't let me walk on broken water. Don't let us sink into the darkness. I wish I could read what's on your mind. You're stepping out of line, can't deal. I wish I could read what's on your mind. You're stepping out of line, can't deal. No more.
Yeah. Puro pababa na tayo ngayon, mamen. Dahil nakatawid na tayo ng bundok. Ganda! O lamig ah! Iba'y kirot ano?
Opo.
<laughs> Parang nangungurot yung lamig dito ngayon. Tinanggal namin yung jacket namin para masulit namin. Ah, sarap! Alright. Ah. Mas pinapaganda pa yung mga kalsada dito. Kung mapapansin nyo, ay inaayos. Kaya susunod ay mas lalong mas masarap ng dumaan dito.
Oh, yeah. Ay. Malaking machine, oh. Dito kami tumambay dati ni Kuya. Ano kaya gagawin dyan? Ganda! <laughs> Awesome! Mali ata desisyon natin na inalis natin yung jacket natin. <laughs> Lumalamig na dito ng gusto, mamen. Parang nasa Baguio, parang gano'n yung pakiramdam. Anong lugar na ba to? I love the Philippines. Basta, dire-diretso lang natin to. Bahala na kung saan tayo abutin. Doon tayo pumwesto. Tumambay tayo doon. Basta, papasyal tayo ngayon, mamen. May mga pulis din dito, kaya sa tingin ko ay safe naman. Ayan, may dadaanan tayong tulay dito. Awesome! Ang laki pala nitong runruno. No? Sitio pa lang to, sitio. Ito yung mga bundok kanina, dun sa malayo. Ngayon ay nandito na tayo sa gilid nila mismo. Ang daming spot dito. Pwede natin balikan to. Ang lamig rin ng ano talaga dito, ng klima dito. Oh. Ang sarap magmotor-motor dito. Hindi na namin alam kung nasa na kaming dalawa ngayon. Basta ang nakikita lang namin ay mga magagandang tanawin dito. Nakita nyo, ah, ang ganda. Baka mamaya Ifugao na labas natin dito. <laughs> Palayo na tayo ng palayo. Ayan, let's go. Kitang-kita nyo, ay bundok sa gilid natin, oh. Woohoo! Go, Spike! Buti na lang magayo ang kas natin. <laughs> Lamig ah. Mamaya ay parang gusto ko na ulit mag-jacket.
Ano kaya ang mga makikita natin dito sa lugar na to? Pataas pa rin siya. Let's go. Road trip na yung ginagawa natin ngayon dito, <laughs> Mamen. Tingnan na lang natin kung hanggang saan yung makakaya natin. Tapos siguro hanap na lang tayo nga talaga ng spot doon. Kasi padulo na to ng padulo ng Quezon. Pakit na tayo paakyat. Tingnan nyo naman. Grabe yung akyatin dito. Ganda talaga ng mga kabundukan dito. No? At sana lang rin ay may gasoline station dito dahil nakalimutan natin magpagas kanina. Sanay ka ba magtulak?
Sanay dito?
Sanay ka naman. No cutting trees. Ang lalago pa ng mga kapunuan nila dito, Mamen. Siguro talagang ito yung mga parting Quezon ay iniingatan nila. Whew, lamig. Mamaya mag-jacket na tayo. Saan na kaya tagos nito? Parang naku-curious ako kung saan tayo lalabas eh. Paano kaya kung abutan tayo ng gabi dito tapos di tayo makalabas? <laughs> Dito na tayo matutulog. Tingnan nyo naman ngayon, walang katao-tao dito, Mamen. Kami lang talaga. Ah. Yan, palagay ko ay pababa na tayo ng bundok ngayon. Puro kurbadang, ano to, pababa na itong dinadaanan natin. G L Cumila Citrus Farm. Ah, parang yan yung nakita ko dun sa Google Map. Kaso ay parang wag na natin babain. Tingnan na lang natin kung ano makikita natin sa baba nito.
Pataas pa ito.
Bakit pataas na naman? Grabe na. <laughs> Hindi ko alam kung aabutin pa yung gasolina natin. Tara, sabak. Matipid naman ang motor natin sa gasolina. Kaya sa tingin ko ay kahit pababa ay kakayanin naman ito.
Kinakabahan ako ng konti eh. Daming mga ano dito, mga tipak-tipak na bato. Parang mga landslide ata to. Ganda. Saan kaya tagos nito talaga? Ay, paakyat pa rin tayo ng paakyat. <laughs> Sana may gasolinahan doon kahit na bote-bote. Ang ganda! Men! <laughs> Sobrang solid na mga nakikita namin dito. Sana nakikita nyo rin ng ayos dyan ha. Napakaganda. Awesome! Diba? Ito ang maganda pagka hindi planado yung mga pupuntahan nyo, di ba? Makakatuklas kayo ng mga ganito kagandang lugar.
On the brave we behold, take it over, take it all. I believe in freedom. Take it over, take it all. Come serenity. Take it over, take it all. Fight the fury with peace. Oh, come release. I call on love.
Ano kaya ang makikita natin dito? Ano ba to? Father's Ministry. Hmm. <laughs> Tara, dire-diretso muna tayo, mamen. Parang sa baba nitong bundok ay parang may natanaw ko kanina sa drone shots na city. Parang may mga kabahayan ako nakita sa baba nito. Hindi ko lang sure kung dito yung part na yon. Pero bahala na. Ang mahalaga lang, ay, ang ganda dito, min.
Hala.
<laughs> Ang ganda! <laughs> Awesome! Ang ganda! Tanaw na tanaw yung ibaba, oh. Ah! <laughs>
Ayun dito yung citrus, oh.
Citrus? Ano ba yun?
Citrus.
Yung kinakain?
Yeah.
Ah, tara, baba na tayo. Kinakabahan ako dito, di ako nakangiti ng ayos eh. Baka dumulas kami. Let's go. Ah, pababa na tayo ng pababa. Medyo matarik, kaya dahan-dahan lang tayo. Dahil medyo matatalim yung kurbada dito. Whew. Medyo delicate kasi bangin yung lalaglagan natin. Oras na dumulas yung gulong natin. Ang ginaw. Parang kailangan na natin mag-jacket maya-maya talaga.
Oh, ganda! Wala akong ibang masabi men kundi ang ganda kasi napakaganda ng mga nakikita dito.
Kita mo dito yung kalsada dito.
Oo. Parang ibang parte na yun kung diretso pa tayo dun, baka saan na tayo mapadpad. Kasi parang yun yung tatahakin natin kalsada eh. Pero tingnan natin hanggang sa pagbaba nitong kalsada. Tapos hanap na lang tayo ng mapagpapagasa natin o tambayan. Ang ganda. <laughs> Alam nyo, napapansin ko talaga dito sa lugar na to ay napakasimple ng buhay ng mga lokal na naninirahan dito. Alam mo yon, sobrang tahimik. Makita mo sa kanila, puro kalmado din yung mga tao nandito. Napakasarap mamuhay dito, mamen. Kung may pagkakataon lang rin talaga ako, pwede ko tumira dito. Basta may internet tayo. Kasi tingnan nyo, oh, napakaganda. Ito yung buhay na napakasarap. Pero yun lang, kung may chance talaga si Mamen, pipiliin ko na lang na sa ganito ako tumira. Napakaganda. Ikaw, kung may pagkakataon, titira ka dito?
Probinsya pa rin.
Probinsya pa rin, ano? Oh, mas masarap kasi talaga dito sa probinsya. Simpleng buhay, tahimik. Yun yung mga mararanasan nyo pag nasa probinsya kayo. Payapa. Tingnan nyo, ang ganda. <laughs> Sana talaga dumating yung time magkaroon tayo ng bahay dito. Tapos gawin natin campsite yun, di ba? Tapos i-open ko sa mga kaibigan natin, subscribers. Pwede kayong pumasyal ng libre.
Ito, ayun yung nakita natin kanina, oh.
Yun nga yun. Ayan o, ang ganda. Ang linis nitong kalsada.
Grabe to.
Uh, sarap, di ba? Ito yung mga liblib na lugar dito sa Nueva Vizcaya. Siguro yun na yung Paquirino, di ba? Yung pataas na yon. Ang kailangan daw kasi natin ay bumaba.
Bundok na tayo.
Bundok na ba yon?
Opo, ito na talaga dito. Pinakataas na tayo ng bundok.
Ah, ito pinakataas na to.
Mm, kasi ano na yun, no? Kalsada na rin. Ang lapit na.
Ah. Ay, tuktok na pala kami ng bundok. <laughs> Ganda. Tingnan naman yung mga palay dito. Kulay na kulay yung mga dahon nila. Medyo rough road lang dinadaanan natin. Yeah. Pero ang ganda ng mga nakikita natin sa paligid.
Para kaming nasa ibang bansa eh. Parang nasa Thailand, parang ganun oh. Imagine mo may mga ganitong lugar dito sa Quezon, ano?
Kasi doon ako.
Kasibu na to.
Up.
Kasibu na pala to. Kanina pa ako Quezon ng Quezon. Mali na pala yung sinasabi ko. Mag-aalas sais na ngayon. Tayo ay nandito pa rin sa kalsada. Saan to? Tanong nga tayo dito. Hello po ate, pwede magtanong?
Ano
Saan po yung papuntang Bambang?
Bambang?
Oo.
Dito po, diretso.
Direct.
Tapos pababa. Kasi high, national highway yon, pababa kayo.
Mm. Thank you. Tama na pala yung dinadaanan natin ngayon. Buti hindi tayo nagdire-diretso doon kanina sa paakyat. Baka kung saan tayo napunta. Tingnan mo naman yung nakikita natin ngayon, nakakatuwa. Nakapag-explore tayo ng mga lugar-lugar, di ba? Nagiging alam natin yung mga lusot-lusutan dito sa Nueva Vizcaya.
Long time coming, but I know we're gonna be alright. Got an open road and I'm heading home. Oh, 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 I'm heading home. I'm heading home. Oh, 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 I'm heading home again. Oh, I'm heading home. Yes,
Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Sa susunod ulit, Mamen! One, two, three! Yo, Mamen!
I miss you, miss you, I miss you.